Hello guys, good morning. Ito yung ampalaya na galing sa aking nanay. Ayan oh. Diba? Ang lalaki. Tatlo. Lutuin ko ito guys, ano, baka dalawa lang itong dalawa. Itong dalawa lang lutuin ko. Masyadong marami. Tapos, tanggalan natin siya ng tanggalan natin ang buto. Ayan. So, pagtanggal ng buto, ayan, putulin natin yan. O, kailangan na talaga siyang anuhin. Kailangan na siyang iluto kasi madilaw na oh. Malapit na siyang mahinog. So, yan. Ingat tayo sa kutsilyo. Yan. Oh. Pahinog na siya. So, kailangan na siyang iluto. Ayan na oh. Pwede ito itanim kapag meron tayong space, no? Pag sa paso kasi parang, ewan ko lang kung pwede ito sa paso. Pwede siguro din. Try kong itabi yung buto. Sa paso na malaki. So, ayan, tanggalin muna natin yung kanyang pulp sa loob. Ayan, mabilis lang naman to. Ayan. Tanggalin lang natin. Ito parang hindi pa gaano. Ito isa medyo mature na. Tapos turuan ko kayo ng hacks para mapabilis ang paghiwa. Di ba? Matagal maghiwa. Ito, pwede ito itanim, oh. Masipag kasi ang aking mother. Lagi siyang may pananim dun sa bakanting, maliit na bakanting lupa. Ito mura pa, ayan. Mura, mura pa yung kanyang ano, yung kanyang buto. So ano ngayon guys? Friday. So ito ang gawin natin para ano, mabilis tayo makapaghiwa. Patong natin yan. Hiwain natin sa gitna, no? Ayan. Pagkatapos, siguro tatlo lang. Ayan. So, ihiwa na natin siya. Ganito ang para mapabilis ang paghiwa. So, tatlo na. Tatlo na kaagad. Ayan. O, diba? Sa isang hiwa lang, tatlo na agad ang mahiwa mo. Mapabilis yung trabaho. Ayan. So, hiwain ko lang to guys, ha. Isunod ko. Ituro ko rin sa inyo kung paano hindi siya maging mapait. Diba? Mapait. Yung iba mapait yung ampalaya. Ayoko naman nung pinipigaan. Okay, so hiwain ko lang to.
So, ayan na, malapit na natin matapos. Ayan na. Ayan na. Dami na kaagad. Ayan. So, ayan na yung dalawang pirasong ampalaya. Ayan, tapos na tayo. Container, maglagay tayo na, meron na siyang tubig, maglagay tayo ng konting asin. Ayan. Tapos, ibabad natin yung ating ampalaya. Ito, babad natin siya. Ayan. Ayan. So, habang naghiwa tayo ng ating ibang ingredients, nakababad lang siya dyan. Ayan. Nilagyan ko siya ng asin. So, itabi muna natin siya. Ayan na yung ating bawang, sibuyas at kamatis. Kapag nag-crack tayo ng egg, huwag nating iganon dito. Dito tayo sa labas. Ayan. Para pag may mga maliliit na shell, hindi siya malagay sa loob. Ayan, dito. Ayan. Sa labas tayo ng bowl mag-crack. Mahal na rin ang itlog. Ito, maliit lang to, oh. Medium size, 8.50. Dati, makukuha mo yan ng mga 6 pesos lang. Ito, ilagay ko ito sa mga halaman namin. Tapos, lagyan na natin ng, habang binabati natin, lagyan natin sa konting asin. Tapos, yan, okay na yan. At batihin na natin.
Ayan. So, ayan na siya, guys. Ngayon, yung binabad natin na ano, ampalaya, i-drain na natin. Kasi di ba may tubig? Or else, matubig siyang i-ano, igisa. Ayan, hindi natin pinipiga, inaano lang. Binabad lang siya. Tapos i-drain natin siya para tumulo yung ibang tubig. Ayan. So, pwede natin siyang ilagay dito ulit. Basta lang hindi mag-touch yung tubig. Kaya dito. Ayan. So, nakita nyo yung excess na tubig. Tumulo siya. So, lagay lang natin dito. Ayan. Patuluin lang natin siya habang nag-prepare tayo ng ating kawali. Magigisa na tayo ngayon.
So, ayan na guys, tapos na yung ating ampalaya omelette. Kumbaga yung bitter gourd. Yan. I-ano na natin, patayin na natin. Pinatay na natin yung apoy. Usok pa ang ating tortang ampalaya. Ayan. Kung nakita nyo, mausok-usok pa sa sobrang init. Ayan siya. Thank you so much for watching. Maraming salamat. Isa ito sa mga tipid ulam ideas. Kasi nga, binigay lang sa akin yung ampalaya. Ang binili ko lang itlog lang at saka yung ingredients. Simple ingredients lang, guys. Ayan, tingnan nyo guys. Usok-usok pa siya, oh. O, di ba? Oh, oh. Sobrang nag-usok-usok pa ang ating ampalaya. Tortang ampalaya.